Hello guys! Welcome to my vlog! Tayo sa Old Navy. Shopping tayo sa loob. Everything is twenty dollars. Oh, really?
It's not what it says.
I said, oh, everything.
Yeah, it says everything.
Everything is off. Hello guys! So ayan nga, nag-shopping kami ng aking apam sa isang store dito sa Jumeirah. Tingnan mo kasi ano sila, sale, may mga clearance. So ayan, naghanap ako ng damit na pambata para regalo. Ayan, kasi birthday bukas. So naghanap ako ng damit na pambata para iregalo bukas. Ayan, ang mamahal. Ginoo ko. So ayan yan, nag-ikot-ikot ako kasama ko ang aking big daddying apam. So ayan no, maliit nang tiyan ng aking darling. So ngayon ko lang naisip na ang damit niya pala ay violet, ang sombrero ko violet. Ngayon ko lang nakita dito sa vlog ko, Ginoo ko ay. So ayan no, ang dami po. Pili rin ako ng ano, clearance. Kaya lang mga mahal, Ginoo ko oy. So ayan no, pili ako ng pili kasi naghanap ko ng pang summer kasi nga mainit na dito sa Jumeirah. Sobra init. Kung mainit yan sa Pilipinas, mas lalo dito mainit. My goodness, hindi ko kaya dito ang init. So ayan na nga, pili ako ng pili. O, di ba? Ewan ko kung may makita ako dyan. Sus Maria Santissima, mga kabaog. So ayan no, ayan mahal siya. Type ko pa naman siya, kaya lang mahal talaga siya. Clearance siya, kaso mahal siya. Ginoo ko ay. So ayan no, cute siya oh, mahal. Maganda sana yan pang jogging. So ayan nga guys, so tinan nyo oh. Ang dami, ang dami talaga. Pera lang ang wala. Ang gusto mag-shopping. So ayan oh. Wow. Ang dami talaga. Ang damit. Punta naman tayo guys sa Five Below. Ang init dito, my God. Naghanap ako ng electric fan, yung parang sasabit mo lang kasi may in-order ako sa Temu. Yung mga pinadala sa akin, payong. Oh my God. Talaga, oh. Maganda dito. Maaraw nga lang siya, guys. Saan tayo sa Five Below? Samahan niyo ako. Pasok tayo. Five lahat dito. Five Below. At five dollars. Tayo sa Five Below. Lahat dito tagpa five dollars. Dami oh. Dami dito guys, paninda oh. Five dollars. Ito kay paninda. Ay, ganda dito. <laughs> Talaga favorite ko. Ewan ko bakit. Ito yung kahinaan ko. Oh, guys. Ang galing. Ayan guys. Wala. Naghanap ako electric fan. Wala akong makita. Dami candy dito guys. Daan dito guys. Walang mga sales lady. Um, diretso ka ng counter. Init. Walang mga sales lady dito. Diretso ka ng counter. Babayad. Hindi tulad sa Pinas. Ang daming sales lady. Maraming mag-a-assist sa'yo. Ito wala. Yeah, mainit. It means hot. Mainit is mean hot. Oh, where's the car?
I don't know.
Oh my God, honey.
It's gotta be down here somewhere. There's a Kia. And there's a Kia.
I think it's there.
Right there.
Yeah. My God, ang init, guys. Oh, guys, tapos na kami. Mainit.